Tagong mga armas nadiskubre sa bundok ng tropa ng mga militar. Naritong NEWSCOOP ni Haya Ludovico.
Apat na matataas na uri ng armas na pinaniniwalaang itinago ng mga New People's Army ang natagpuan ng mga sundalo mula sa twenty-second Infantry Battalion ng Philippine Army sa bulubunduking lugar ng Barangay Maalo, Juban, Sorsogon. Nasa kustodiya na ng twenty-second I B ang apat na M sixteen Armalite Rifle at mga spare parts ng kaparehong baril. Nasa kustodiya na ng twenty-second I B ang apat na M sixteen Armalite Rifle at mga spare parts ng kaparehong baril. Ayon sa ulat na inilabas ng tanggapan ng ninth Infantry Spear Division, ilang residente sa lugar ang nagsumbong sa mga sundalo hinggil sa itinagong armas ng mga rebeldeng N P A. Agad namang pinuntahan ng tropa ng twenty-second Infantry Battalion ang nasabing lugar at matagumpay nilang natagpuan ang mga baril. At yan ang aking news scoop. Ako si Haya Ludovico, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.